Good morning! So ito mga kapatid, ipapakita ko sa inyo kung paano natin ikabit itong binili natin na garnish sa Pilipinas. So itong garnish na to ay matagal ko na itong binili, mga 5 buwan na to mga kapatid. So ngayon ko palang ikakabit, kaya tingnan niyo kung paano natin ikabit. So ang una natin ikakabit ay itong finger guard. So tingnan niyo mga kapatid kung paano natin ikabit. So napakadali lang to mga kapatid ikabit. So kahit bata ay kayang-kayang ikabit to. So ito mga kapatid, ang una natin gagawin ay mag-spray tayo o lilinisan natin ng alcohol para kung may nakakapit na langis ay matatanggal. Pagkatapos natin isprayhan ay pupunasan natin ng basahan para malinisan ng maayos. So giyanan i kidiyon, trapuan ka pipiya, tanggal kon pipiya, so mipang-spray nga na alcohol para amay ko indikit ka on na di skaniyan on katanggal ka o di ko na to tanggal na katanggal ang buo amay ko idikit ka on. Kung mapapansin niyo mga kapatid ay naka-uniform pa ako dito kasi pagkatapos ng duty ko ay dumaan ako sa mga shop ng car accessories para bumili ng double-sided tape. So ito na mga kapatid, isusukat muna natin para maganda ang pagkalagay at hindi tabingi kasi pag naidikit natin yung double-sided tape ay mahirapan na tayong tanggalin. Kung mapapansin nyo ay isang kamay lang ang gamit ko kasi yung kabila ay cellphone ang hawak para makapag-video. So medyo nahirapan ako mag-video dito dahil isang kamay lang ang gamit ko. So sa mana na gid, nindita na di ka teteming kay nikton. So ganito mga kapatid kung paano ko nilagyan siya ng double-sided tape. So dinamihan ko para siguradong hindi siya matatanggal. So ganito lang yun mga kapatid, at ganito rin kung paano tanggalin yung pula na yan mga kapatid. So pag natanggal mo na lahat yung mga pula na yan ay kailangan maidikit mo para hindi mawala yung pangdikit niya o di kaya para hindi madumihan. So ito mga kapatid, natanggal natin lahat yung pula. So ikakabit na natin para hindi na matanggal yung kanyang pandikit mga kapatid. So yan, ganyan ang itsura niya pag natanggal yung mga pula, pula, pula. So yan mga kapatid, naikabit na natin. So tingnan niyo mga kapatid kung paano natin naikabit. So yan lang, napakabilis lang mga kapatid. So punasan lang para dumikit ng maayos. So mga kapatid, ituloy niyo po ang iyong panonood hanggang matapos ang video na to dahil hanggang dito lang po ang ating voice over dahil paus na to tayo mga kapatid at medyo maingay na rin dito sa aming kwarto dahil yung mga bata ay naglalaro. So ang gagawin ko ay maglalagay ako ng music para hindi kayo tamarin at para hindi boring ang ating video. Sa music, pasok ka na para mapakinggan ka nila at tuloy-tuloy ang kanilang panonood. So salamat sa inyong lahat.
Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. I'm off the ground, no one can stop me now. Yeah, I just wanna be forever young. The other night, I remember what it felt like. Felt like to be young, dumb and wide-eyed. 여전히 그리워. 철부지 어린 내 딴달아 이유가 없던 내 반항. Doing what I want. Oh, 돌아가고파. Yeah, I don't care. 생각 따위는 보려던 하루만, yeah. I don't care, no, I don't care about tomorrow. Live fast, die young. Why grow up if we can't have fun? Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. I'm off the ground, no one can stop me now. Yeah, I just wanna be forever young. 아직 우린 young and reckless. 어른이 된다는 건 죽는 것보다 더 싫은 걸. I don't wanna know, I don't wanna know. 어딘지는 몰라도 고민보다 꼭 덜 아는 남도 벗어나 난 춤이나 출래 all night. I don't care. 손가락질이 다 널 가리키지만, yeah. I don't care, no, I don't care about tomorrow. I don't care about tomorrow. Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. I'm off the ground, no one can stop me now. Yeah, I just wanna be forever young. Forever young. Forever young. Forever young. Forever young. Forever young. Forever, forever young.
So yun mga kapatid, tapos na tayo maglagay doon sa mga pintuan, sa mga hawakan niya. Tapos dito naman tayo maglalagay mga kapatid. Ilalagay natin tong lips niya mga kapatid para pag may nakasalubong siya na nakaras din ay kayang-kaya niyang i-lips to lips. So yun, tulad ng dati, kailangan punasan, tanggalin yung mga alikabok at yung mga nakakabit na mga mantika para hindi matanggal yung ating pangdikit.
You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget. Baby, baby, it's a coward way you strut. How could I not worship every inch your feet have touched? Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe there's only one of you, baby. Run away with me. Don't leave me lonely. You make my eyes unsee All the crazy, you make my heart believe. There's no more clouds on the freeway. Now tell me you'll stay. Stay. Gonna now and last someday. Here we go, go, go. Rose bed, fancy hotels, girl, you know. Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe. There's only one of you, baby. Run away with me. Don't leave me lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe. And we'll stay in bed all day. Make love in every way. Baby, run away with me. You kill the lonely. You make my eyes unsee all the crazy.